Matapos makumplito ang isa na namang panibagong landmark sa Davao City na Bucana Bridge na proyekto pa ni PRRD at nooy Mayor Inday Sara Duterte, bunga ng kanilang negosasyon sa China kung saan nagdonate ng 1.5 billion ang China kaya nagawa ang Bucana Bridge.
We are happy to announce that the goodwill gesture of the People's Republic of China for committing to donate the 1.5 billion peso construction of the bridge. So there is another bridge coming.
Subalit sa walang kaabog-abog, ang proyektong ito ng mga Duterte ay inangkin ni PBBM at ayon pa sa kanya ay bahagi di umano ito ng kanyang legasiya. Kahit wala namang ambag ang administrasyon niya.
So this is one of the four major projects that we, our legacy project that we will be finishing in Davao and its environment.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Bunga ng kakapalan ng mukha nitong si PBBM ay hindi napigilan ni Attorney Rowena Guanzon na banatan itong si Bongbong Marcos na anya ay magnanakaw ng proyekto ng iba kung saan inaangkin na bahagi ng kanyang legasiya.
Andito ngayon tayo sa Bucana Bridge. Ito ay nagsimula, na-approve ito noong July ng 2022. Nagsimula ito ng 2023.
Pwede na!
Early 2023.
Late 2023.
I'm sorry, late 2023.
Tanga-tanga!
Kasi mga approval. At ngayon ay tapos na. Kaya't natulungan naman tayo ng ating mga Chinese na contractor dahil ang ganda ng technology nila kaya't napakabilis.
Pastilan! So weird.
<laughs> Ayon naman kay Sass Rogando Sasot, sa sobrang pagkaklipto nitong si PBBM, pati tulay ay ninanakaw na.
Putang ina, ano ba to?
Dagdag pa ng mga taga Davao, matapos di umanong inspeksyonin ni PBBM ang Bucana Bridge, ay nabutas na ito na sa Bisaya ay ang ibig sabihin ng butas ay bangag.
Nindota jud diri sa Bucana Bridge oy. Nindot yung pagkatrabaho ba. Ay, kaysa bag-o bagay gi inspection nanay guba. Dura oh, nay bangag.
Anak ka ng
<laughs> Kaya pala walang katao-tao ang inauguration ng Bucana Bridge. Wala palang makakapunta na mga tao. Biruin mo naman, sandamakmak na kapulisan ang nakaharang sa daan na nagpapakita kung gaano katakot si Pbbm sa mga Dabawenyo. Kaya pagkatapos ng photo ops ay nagmamadaling umalis itong Pangulo. Subalit hanggang sa dulo ay sinundan siya ng mga tao at ininsulto bunga ng kakapalan ng mukha nito. Hanggang sa huli, ito ang sigaw ng mga tao.
Talo. Sorry, sorry.